Ang aga, TikToker ka pala eh.
Sorry.
<laughs> Sa loob kami ng market-market para sa fashion show ng Tribal TikTok. Ayan na.
What's up, bro?
<laughs> Yeah.
Dapat, they're still setting up eh.
Okay lang. Pero dito, sige, di, oo.
Kumain muna tayo. Check mo na.
Ah, inaangat pa nila?
Oo eh, wala pa eh.
Ah, okay. O, sige, sige, sige. Saan tayo, Kap?
Eh di, saan yung gusto? McDo.
O, kahit saan ako.
Wala tayong mga pag-iiwan pa ng ano, nag-aayos pa sila.
Oo nga. Siguro kahit coffee muna ako, hindi ako kumakain sa umaga eh.
Aangat pa eh. Tara nga, ako din eh. Ah, oo nga pala.
Oo. Hindi na ako nakatulog eh. Rekta kami, galing kami ng practice.
Sabi ko na eh.
Oo eh.
Sabi ko na, parang feeling ko, ano baka ang aga ni Ian? Parang hindi natulog to ah.
<laughs> Hindi ako natulog na. Hindi ko rin alam gagawin ko eh. Parang ang tagal ko nang hindi naglakad ng catwalk. Parang Draven pa ata pinaka-last ko sa Trinoma. Yung pa ata pinakahuli ko eh, sa Trinoma. Sobrang tagal na nun eh. Matanda na ako ngayon, hindi ko nga alam kung bakit kinuha pa ako dito eh. Tinanong ko nga sila Irvin, sabi ko, sigurado ba kayo, Kap? Kasi parang, pwede pa ba ako dyan? Eh, kaya pag tinanong ng mga bata, bakit ako nandun, tatanong ko din sa kanila. Yun din ang tanong ko, ba't ako nandito eh.